dili sa kauban sa manang pinili ng katauhan sa Diyos. Apan, nasakit siya. Sa sakit niya, sanyo. Ito ako sa lahat, wala ka magkain na rono, kaya nalang nagtambang. So, kanyan ko, ang sakit na san lang, ilang wala kayo tambang. Pahit din na sakit, kaya mura kang limuhan, mga ulot, Inanay man na malunta na gawas niya na manakot sa piling naong sakit. COVID, na patutubuhan ng sinkon, na lockdown mga nita kayong takot, kung ito kay kayo matikon, kung kinisan lang grabe. Ganit, masingit-singit ka, matalayo kung ako, ay doon na ako. Dili naman physical ang sakit. Ang sakit ko sa na naas sa kailan ko. ninyo o na may tabo ninyo ko sa kasundan mo na sinaan. siya sa propeta sa Diyos na silisiyo. At ko sa hurgan niya sa so, makamito tuslo ito Ganito po, ito ang mga isya. Iyaman po pa, kumanihan po siya rito. Nayuli ang iyang papalit sa mga <coughs> sa usaga. Hindi nyo naman sa papalit no? na nag-aaral at umutak Kung sa sakit sa stand ng karon, karoon, ipalit at panit yung mas lalang pa aaral ng panit naman sa usaga bata.

matupad sa Pagkos. nag satu sa to, gigapos, ganit o kanina, sa masusama kriminal, kemudian kaya na wali man ako sa maayong balita. Diantos ko kemudian tangan, tungkol sa piniling katawahan sa Diyos. Araw ang patungos ng sila sa kaluwasan na naanak ang Kristo Jesus. Ang tao mapasalamat, andam nila ang

Kristianus. Pero kapatid Santo San Pablo, Dipilih siya sa Bisa siya nabuhat sa unang Kristianus. Kristianos. Mauna ang ipasalamat, Alangkan sabut. Pablo, kini mga pagkantos, kalisod, ini ini kita perasa perhatiin si aku dulu nih, Allah ini sepi diri, kita tahu sa ganito tayo, mga Na pinigay na tumapataan subungan sa si pusang po kini sa tinuod na hulang sa kalipay sa kinabu. At alawa ng antos -dil na dilimu sa pasalaman. Sige, ang mga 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 magsingin na niyong pangluhod. Ano mana Tumot kay di man at di ko pasalamat Si Bangilio, sumala ni San Lucas. Padong si Isus ng Israel. Iyaw tanan sa Mario Bandia. Sa ang tanan kayo Polo. Polo. Polo ka Niya. Nalingkit sila. Isos, matututlo. ni taon kami. Ang ilaw sa ito na sao sa ang na magaling sa Ang nabilang ito na ang doktor ng mga tulungan ng

salamat at kayo. Bawang nang ibali siya. Si Uli at Uksiyam, na sila ang na ayan. Nagitawag sa English ito ang entitled. Deserving kayo. Sa mabatay ni Kana, na kamatigo mo na tayo talaga nga? Deserving kayo ng inyong Pasadona na kaliha. Timpasta ang pagpasalaman. Kaya ka naman, mga pag naman tayo. Kaya lagi, bunga sa itong panikano, bunga sa itong koneksyonis sa kino. Kung tanawan ni Samarian, ibati ka din sa kino. sa ikaw, sa mga ibalik sa pagpasalamat. Mga isumura ng Kristo sa lilinit ako sa kamay ng magpasalamat kita. mo ko sa kailuha na andang tamang antos sa magibuha ni San Pablo. O kang pinuon na pagpasalamat ganyas, patankos, si Jesus, na diya sa antos sa mga inyo. Mahatod ka na po sa pagantos. So, Sabi-sabi kay na kini naginig lumunoo ko naman yung balik ang pagpasalamat. O sa isupay ni Sos, may ngon siya, tindo o gagaw, ang imong pagtuo o inakaayo. Ang pagpasalamat ko ng mga tao, di ba yun? Eh? Nakabato o pagtuo. naman ba ang ito sa itong ko na? Sa naman, di ba magkagugan ng pagdahin? Di sa paglita mo, di sa paglita mo, dahil sa paglita mo, masalamat, gawahan ng Diyos. Pero, ano ba po maling buha Tol, kaya kung wala ang Diyos, wala ang itay. Ang atong pato, may mga ato, na kinitras kaya paglangin ang atong dawa, di isa ang ang tapat, ang may magkuhin ang atong dawa, Ay, pagkala pa, dear.